Nakikipagkumpetensya na ang pribadong mamimili sa presyo ng Kapitolyo, kaya tumataas na ang presyo ng palay sa merkado. Ito ang pahayag ni Honorato Martin na magsasaka sa Barangay Macatcatuit, Guimba, Nueva Ecija.
Kasi yung kuha nila eh, kwan eh, mababa nga. Kaya ngayon, narinig nila na kay Gob Umali na fifteen, ay medyo nagtataas na rin po sila. Ano.
So anong masasabi niyo sa programang ito?
Malaking tulong po sa aming magsasaka na, na ito, kumukuha si Governor ng fifteen, ganon.
Sa buong buhay daw ni Martin, ngayon lang umabot sa siyete pesos ang kada kilo ng palay. Ngayon lang naging kaawa-awa ng ganito ang magsasaka. Lalo pa siyang kinabahan ng sabayan ng pag-ulan ng pagsapaw o paglalaman ng palay niya. Kaya nabuhayan siya ng loob ng bilhin ng Kapitolyo sa fourteen pesos and fifty centavos ang walumpu't walong kaban na inani niya mula sa kulang sa isang ektaryang sakahan.
Maganda naman po yung, yung M C niya, kaya nakuha ng fourteen fifty.
Mm-hmm.
Opo, happy naman po ako doon. Kasi, kasi sa, sa labas, hanggang sa ngayon po, fourteen lang kuha dyan sa ganyan.
Bakit po kayo happy? Ah, so, dadagdagan ng singkwenta, kayo ay masaya? Gaano kahalaga yung singkwentang nadagdag?
Opo, malaking bagay na rin po yun na. <laughs> Uh,
Sabi nyo kanina, napag-usapan natin, tumaas na ang, ang presyo ng palay sa private trader?
Opo, kasi noon yun, naririnig ko lang yung mga dose, tres, onse, ganun, trese, ganun.
Gaano po ba kababa yung pinakamababa na nitong anihan na to?
Nung may nagpaani po dyan nakaraan po, eh, kay ko lang, eh, siyete. Nagpapasalamat po ako sa kay Gob na bumibili sila sa mga magsasaka. Malaking tulong po sa amin to.
Binuksan ng Rice Tariffication Law ang walang limitasyong importasyon ng murang bigas. Bumagsak ang presyo ng palay dahil dito. Nag-iiyakan ang mga magsasaka. Inilunsad ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali ang Palay Buying Program ng Provincial Food Council upang protektahan sila at maibsan ang pinsalang dulot ng R T L. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.